Oh, kumain kayo. O ba't di nyo nilinis? Kayo kumain nun eh, wala naman tayong katulong dito eh.
Eh parang ginagawa mo kaming katulong eh.
Hindi naman ganun niya eh.
Anong?
Naglilinis naman kami dito, di ba Sir Chief?
Hindi kanina pa kayo nakatambay dyan niya. Meron pala kayong kalat dun eh.
Di, ba't ka ba sumasagot? Ayoko na dito.
Lo.
Gagawin lang tayong katulong dito eh.
Tangina tol, hindi ko, kailan ko kayo ginawang katulong?
Lo. Lo.
Ikaw, editor kita.
Eh kami na.
Pinaglilinis ba kita ng bahay? Hindi kita pinaglilinis.
Pinaglilinis mo nga sa akin yun eh.
Eh, pinagkainan niyo yun eh.
Tangina!
Nakikitira ka na nga lang eh.
Labas na lang to. Huwag ka sumagot, Riddick!
Ano nito? Kuya.
Huwag na to, aking boss yan! Basabos yan!
Eh sige, umalis kayo.
O, sino mga gusto sumama? Tara, Sir Chief! Didiskarte kami na sa amin. Di ka nga sinasahuran yan eh.
Eh.
Hindi ko naman kayong ginagawang katulong dito, tol. Parang ako pa nagiging masama. Uy! Tay! Ano yan? Bakit? Sino kumain yan? Ba't di nyo palinisin yan?
Si Barney po tsaka si Chip.
Asa na sila? Bakit hindi palinis yan?
Nandun lang po sila sa gaming room eh.
Hindi nila nilinis to.
Hindi po, iniwan lang po nila. Sa akin po pinapalinis eh.
Oh, hindi nyo tinakpan yung ulam or di nyo man lang pinakain sa ano. Oh.
Hindi ko naman po alam yun, sila lang po yung
Pucha na yung mga yan, oh. Bukas pa yung electric pan, wala naman tao dito. Sus. Ano mga kala nila? Charity? Na lahat ibibigay sa kanila, ipapakain sa lahat sa kanila. Nakakaano naman minsan tulo. Sarap maging mabait minsan eh. Uy!
Oy, so.
Libag! Pawak naman ako. Ano yun? Chip?
Bakit po?
Ha, Barney?
Ano yun, boss?
Ano yun?
Alin?
Dito ka nga, Chip.
Bakit?
Anong bakit? Kumain kayo, di ba? Oh, kumain kayo. O ba't di nyo nilinis?
Ano, yeah.
Ba't ako maglilinis nun? Di mo ako katulong ah.
O bakit? Hindi ko naman sinabing katulong ka eh.
Uy, huwag ka naman sumagot ng ano.
O bakit ka talaga maglilinis doon? Eh kayo kumain nun. Sino gusto maglinis? Ako? Ako ba kumain doon?
Huwag kang mag-utos. Lilinisin naman namin yan eh.
Hindi ko inuutos, Barney. Tangina naman. Hindi ko inuutos to. Lang sinasabi ko lang, sino nga maglilinis? Kayo kumain nun eh. Wala naman tayong katulong dito eh.
Eh parang ginagawa mo kaming katulong eh.
Hindi naman ganun niya eh.
Anong?
Yung tono ng pananalita mo, boss eh.
Tol, tono ng Sino hindi maiinis doon? Eh pagkababa ko, gano'n na agad.
Eh,
Tuyo na yung mga pagkain doon. So kanina pa yun.
lilinisin naman natin eh.
Kailan nyo palilinisin kapag nilalakaw at iniipis na tayo dito?
Naabutan mo lang, boss, na ano eh.
Naabutan ko, hindi. Tsaka yung tono ko, oo, bad trip ako, naiinis ako. Pero hindi ko kayo iniutusan, sinasabihan ko lang kayo na kapag katapos nyo kumain, idiretso nyo naman sa ano, tol.
Ginagawa lang tayong katulong dito.
Di, tangina, di ko kayo ginagawang katulong, tol.
Tuto, kanina pa yan.
Di ko kayo ginagawang katulong. Yung inaano ko lang, sana naman pagkatapos nyo kumain, linisin nyo.
Naglilinis naman kami dito, di ba, Sir Chief?
Oo.
Hindi kanina pa kayo nakatambay dyan niya. Meron pala kayong kalat dun eh.
Di, ba't ka ba sumasagot? Kami naman nag-uusap ni boss ah.
Mali kasi yung inaano mo, kuya.
Huwag kang mangialam. Parang di ko sinabihan ni mama, huwag mangialam sa usapang matatanda eh. Kung batang to.
Hindi, ang inaano ko, Barney, sana naman may konsiderasyon naman kayo.
Hindi, boss, naglilinis lang kami. Nabutan mo lang yun doon.
Oo nga, naabutan ko nga. Eh, ano bang ginagawa nyo ni Chip dito? Nakita ko kayo, nagkakatuwaan kayo dito, nag-ML-ML kayo. Eh, iniunan nyo yun, eh di walang problema.
Ayoko na dito.
Lo.
Gagawin lang tayong katulong dito eh.
Tangina, tol, hindi ko, kailan ko kayo ginawang katulong?
Lo.
Ikaw, editor kita.
Ikaw na.
Pinaglilinis ba kita ng bahay? Hindi kita pinaglilinis.
Pinaglilinis mo nga sa akin yun eh.
Eh, pinagkainan mo yan
Tangina!
Hindi, method yun.
eh.
Simple-simple naman eh.
Pinagkainan mo yan niya eh.
Pinagkainan mo nga yun.
Eh, ano naman, di sila maglinis.
Lo.
Di, ano, alis.
O di umalis kayo. O di umalis na kayo.
Alis na lang kami dito.
Huwag mo, kuya.
O di umalis kayo.
Labas na lang tayo.
Nakikitira ka na nga lang eh.
Huwag ka na sumagot, Riddick.
Ano nito?
O di umalis kayo dito.
Walang mukha nito.
Alis tayo dito, ano, Sir Chief.
Yun na nga lang gagawin niya eh. Libre na nga lang sa inyo dito lahat eh.
Labas tayo dito.
Yung.
Ginagawa na tayong katulong dito eh.
Di ko nga kayo ginagawang katulong.
Ito, hindi nahihiya oh.
Kulit mo naman eh.
Lagi lang tayo uutusan yan eh. Gagamitin lang tayo panlinis ng bahay dyan eh.
Ina.
Lo.
Eh sige, umalis kayo.
O sino mga gusto sumama? Tara, Sir Chief. Nagtitimpi lang naman kayo dyan kay boss eh.
Uy.
Nung kapal na ito ni kuya.
Sa ano? Hindi lang to aking boss yan. Boss yan.
Hindi.
Dadaan ka nga sa pananalita mo, kuya.
Tara, Sir Chief, alis na tayo.
O sige, sino gusto mama? Ikaw, B-Boy, sama ka?
Uy, hindi. Ayoko so. Ayoko hindi.
O ikaw, Kevin.
Tara.
Ikaw, Makoy.
Ba't ako sasama dyan?
Jeron.
Hindi so.
Ikaw, Giancarlo.
Hindi ba?
Ikaw, Kurt.
Ako hindi mo.
Ikaw, Bray.
Hindi. Ba't ako sasama dyan?
Ikaw, Troy.
Hindi, nag-aawal ako eh.
Ikaw.
Hindi. Ba't ako sasama dyan? Ano gusto mo, touring sa'yo dito, prinsipe? Kupal ka pala eh.
Mga plastic lang naman kayo. Tara na, Sir Chief.
Tang inang plastic ko. Kami pa naging plastic.
Ano, wala tayong katulong dito, Barney. Ano ka ba?
Sige, Chief. Sige. Alis na kayo.
True.
Uy, Sir Chief!
Sama ko sa kanya, Sob. Sorry, Sob.
I'm sorry.
Sige, gilang, gilang.
Tara, best friend tayo. Tayo magtutulungan. Saka didiskarte tayo na sa atin.
Tsaka, sabi niya rin, kailangan ko rin ng pera, eh, mag-apply daw kami.
Oh.
Sige.
Mag-a-apply kami. Didiskarte kami na sa amin. Di ka nga sinasahuran yan eh.
Chief.
Sob, alam mo naman, Sob, di ba? May mga anak ako eh, pang-aral.
Hindi, gilang, gilang.
Sige na, umano na kayo.
Chief!
Tara, alis na tayo dito. Wala namang kwenta dito.
Si kuya, Sob, sorry, Sob.
Ano to?
Sob, sorry, Sob. Sob, Sob.
Nakakasar.
Kalma.
Burn, ano si Sob?
Tama na yun, Sob.
Hindi ko naman kayong ginagawang katulong dito, tol. Parang ako pa nagiging masama. Okay lang sana kung kami ni Bert kumain nun, ako maglilinis nun eh.
Sob, baka na lang maglilinis, Sob. Sorry, Sob.
Cellphone ko, maiwan ko pa yan.